So ayan, nag-swarm sila kasi kalilipat lang nila sa kahon. Kaya nangyari, siyempre hindi nila gusto yung kahon, nanibago sila. Kasi tayo ang pumili sa pagtitirahan nila, hindi yung sila mismo ang pumili. So ganun talaga. Uh, swarm. Nagso-swarm sila. Pero bumabalik din sila sa kahon. Ayun. Ayan. Kasi nga, yung box natin, yung entrance, merong queen excluder. So kung aalis man sila, yung mga worker, yung colony, maiiwan naman si queen. Babalik at babalik din sila sa box kung saan andun si queen, naiwan. Di siya makalabas. So ganito gawin nyo pag uh, bagong lipat na ano sa from wild, tapos lipat nyo sa kahon. Ganito talaga mangyayari. Pag walang queen excluder, itong colony na to wala na. Swarm na to, hindi ko na to makikita. O, ayan, bumabalik sila. Ganun kaimportante ang queen excluder. Ah, habang hindi pa nila ah, gamay o kabisado, hindi pa sila ah, medyo kampante doon sa box, sa bagong box na paglilipatan nyo, dapat yung entrance na kay queen excluder para yung, o di kaya yung queen ay naka-cage. O, sa ganitong sitwasyon, hindi ko na, para hindi ganong ma-stress si queen, uh, naka queen excluder lang ako sa entrance. Hindi ko hinuli si queen, hindi ko na ilagay sa cage kasi nga medyo matagal. Uh, matagal hanapin si queen sa dami ng worker bees na nakapalibot sa kanya. So ito na, bumabalik sila. Hindi maiwasan, baka bukas ganun din gawin nila, mag magsoswarm sila. Maiwan, si, maiiwan naman si queen, babalik. Hanggat ano, masanay na sila dito sa box na to. After one month, pwede natin to buksan. Hindi mo natin isturbuhin. After one month, buksan natin kung uh, nakapaggawa na ba sila ng saray. Merong tatlong bakanting frame na sa loob. So sana doon sila sa frame mag ano, mag uh, gawa ng saray. Kung sa gilid man lang box, uh, walang problema yon, tanggalin lang natin tapos ilagay natin sa frame para mas maayos sila na makapagparami. So, ganun lang gawin natin, mga babies. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat. Let's save the bees.